Mabilis na rumesponde ang isang abantero o volunteer rescuer mula sa hindi tinukoy na barangay sa Arakan upang sagipin ang 18 taong gulang na binatilyo na tinangkang kitilin ang sariling buhay. Kinilala ang rescuer na si Ruel Dobria, miyembro ng grupong Abantero ng Cotabato, na agad nagsagawa ng mahigit 200 chest compression, cardiopulmonary resuscitation o CPR habang binabagtas ng sasakyan ang kalsada patungo sa pagamutan. Sa kabila ng halos isang oras sa pagkawala ng malay ng biktima, nagtagumpay si Dobria na maibalik ang pulso nito. Anya, nagamit niya ang kaalaman mula sa 15-day Capacity Development Training ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, partikular sa Standard First Aid at Basic Life Support. Matatandaan nitong August 1, isang abantero mula Arakan din ang kinilala matapos mailigtas ang tatlong nakuryente sa Barangay Nahe, kabilang ang isang 5 taong gulang na bata. Patuloy na isinusulong ng pamahalaang panlalawigan ang pagsasanay ng mga barangay responder upang matiyak ang kahandaan at kaligtasan ng mga mamamayan sa oras ng sakuna at aksidente. Samantala, nananawagan naman ang mga eksperto na kung ikaw o may kakilala kang nagpapakita ng mga senyales ng suicidal behavior, huwag mag-alinlangan na humingi ng tulong. Makipag-ugnayan sa DOH National Center for Mental Health Crisis sa mga numerong 0917-899-8727 o 0908-639-2672 na bukas 24/7. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.